Shoutout tayo mga idol sa lahat na patuloy na sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Marvin Maleveran, Ava Atinder, Luz Pool, Amadeo Flores, Gerald Anyovo, Bade thirty-two Taiwan, kay Jose Pacificador, Velasco Family at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Pero biglang sumulpot ang apat na kalalakihan doon sa mga kabahayan. Mabilis na tumakbo ang mga ito papunta sa kanila. Gulat na gulat sina Manolo at Tommy dahil pare-pareho lamang ang mga hitsura ng mga ito. Kaya tumalon sila pabalik at ilang saglit pa, biglang bumagsak sa kanilang harapan ang apat na kalalakihan. Pero nakilala ni Manolo ang isa sa mga ito dahil pamilyar sa kanya ang suot nitong damit. Poldo, ikaw ba yan? Ito ang kanyang pinsan. Pero biglang umigpaw ang mga ito at umatake na sa kanila. Ikinarga agad ni Manolo ang taglay na agimat at hinugot ang nakasukbit nitong itak at ang isang punyal. Muntik na silang tamaan ng mga kalmot ng mga ito at ang isa sa kanila may hawak pang tubo. Mabilis na inihampas ito sa kanilang dalawa. Napatalon paatras itong si Tommy, habang si Manolo napagulong ito para makailag. Grabe naman ang bibilis ng mga nilalang na ito. Nang papatayo na itong si Manolo, biglang nasa kanyang likuran na ang dalawang nilalang. Muntik na siyang tamaan nang hatawin siya ng tubo. Sigaw ni Tommy, "Manolo, mukhang kailangan natin na umatras muna.
Dahil nakita nito na may lima pa ang mabilis na tumatakbo papunta sa kanila. Galing ang mga ito doon sa mga kabahayan. Tumalon itong si Tommy para tulungan si Manolo. Paikot na inatake nito ang isang nilalang. Tinamaan niya ito sa hawak na sanggot sa liig, kaya napaigik ito at napatras. Pero muling umatake ito at pinag-atake silang muli ng dalawa. Nang makakita ng pagkakataon itong si Manolo, mabilis itong umigpaw at kinubawan ang isang nilalang. Buong lakas na itinumba niya ito sa lupa at pinilipit niya ang ulo nito gamit ang kanyang mga paa, sabay tarak sa hawak na punyal sa dibdib ng kalaban hanggang sa mangingisay na ito habang umaangil. Dinaluhong naman si Manolo ng tatlo pa, kaya napatalon ito patras. Naisip niyang tama itong si Tommy. Kailangan muna nilang lumayo dito sa lugar. Baka mapahamak pa sila sa mga nilalang na ito. Parami na kasi ng parami ang papunta sa kanilang kinaroroonan. Kaya tumakbo na sina Manolo at Tommy. Pasuot ang mga ito doon sa mga sagingan hanggang sa makatawid na sila sa may ilog. Nakita nilang mabilis na sinusundan sila ng walong mga nilalang. Mabibilis na tumatakbo at tumatalon-talon ang mga ito sa puno ng kahoy. Patuloy na tumatakbo sina Tommy at Manolo. Gamit ni Manolo ang agimat ng saging para masabayan niya ang bilis nitong si Tommy. At tuluyan na silang nakalayo doon sa lugar hanggang sa hindi na nila nakita pa ang mga sumusunod. Habang mabilis na tumatakbo, napaluha na itong si Manolo. Nagtataka ito at nag-iisip kung ano ang tunay na nangyari sa Sitio Dakit. Bakit gano'n na lang ang mga hitsura ng mga taong nakatira doon sa lugar? Pare-pareho na ang kanilang mga hitsura at mistula na itong mga halimaw.
Baka gano'n na din ang kanyang ama at kapatid. Kailangan niyang makausap ang kanyang ina na nasa pinakasentro na ng barangay. Doon sila ngayon papunta. Ilang sandali pa, naglalakad na lang ang dalawa habang binabaybay ang mga kabahayan papunta ng barangay hall. Pagdating doon, nagtatanong agad si Manolo sa mga taong nandoon. Ang sabi ng mga ito, lahat daw na mga tao na galing sa Sitio Dakit na nakaligtas sa mga pagsanib ng mga nilalang, iniobserbahan muna ang mga ito ng mga albularyo at pinagtatanong doon sa paaralan. Doon muna pansamantalang pinatira ang mga ito at nagtulong-tulong ang mga tanod at mga kalalakihan doon sa lugar para bantayan ang buong Sitio Dakit. Pero hindi sila masyadong lumapit doon sa lugar. Alam nilang sobrang lakas ng mga nilalang na ito at kahit na may hawak pa silang mga baril, takot pa rin sila na baka mapahamak. Ilang sandali, mabilis nilang pinuntahan ni Manolo at Tumi ang paaralan. At nang magkita sila ng kanyang ina at kapatid, nag-iyakan ang dalawang babae. Inay, ano ba talaga ang nangyari sa Sitio Dakit? Ang tanong agad nitong si Manolo. Dito na isinalaysay nitong ina ni Manolo ang mga nangyari doon sa Sitio Dakit. Bago daw mangyari ang kaguluhan, may ilan na ang nakapansin na tuwing alas sais ng gabi, may umaligid na dalawang katao doon sa lugar. Kapag tinatanong naman ang mga ito, hindi ito magsasalita at mabilis na aalis. Pero pagsapit daw ng hating gabi, nandoon na naman ang dalawang ito. Wala naman itong ginawang masama. Tinitigan lamang ng mga ito ang bawat kabahayan. At araw nga ng linggo, dito nagsimulang nangingisay ang lahat ng mga kalalakihan sa kanilang lugar, pati na ang kapatid at ama ni Manolo.
Hanggang sa biglang nagbago ang mga hitsura ng mga ito. At pagkatapos, inatake na ang bawat makitang babae at mga bata. Labag man sa kanilang kalooban, kailangan nilang lisanin agad ang lugar. Mabilis silang tumakbo sa likod ng kanilang bahay, patawid doon sa ilog. Sinubukan silang habulin ng ilan sa mga kalalakihan doon sa lugar. Pero dito daw, humarang ang ama ni Manolo at inatake ang bawat nilalang na gustong sundan sina Manang Irna at Raquel. At nang makalayo na sila doon sa lugar, kasama ang ilan sa mga nakatakas, hindi na nila alam kung ano na ang nangyari kay Manong Sixto at Rafael, ang ama at kapatid ni Manolo. Nanlumo itong si Manolo sa kanyang narinig. Ano na kaya ang nangyari sa kanyang ama at kapatid? Ilang sandali, sabi ni Manolo na mas makakabuting sumama na ang mga ito sa kanila doon sa bukid ng kalunasan. Kaya walang mapagpipilian na itong si Manang Irna at Raquel, kundi ang sumama sa dalawa. Mabilis na nilang binaybay ang papunta ng gubat para daanan nila ang kanilang naiwang kabayo doon. At ilang sandali pa, nakasakay na sila ng kabayo paakyat ng bundok ng kalunasan. Pero ang hindi nila alam, nasipat pala sila ng mga nilalang na tinatawag na mga diablong tipaklo. Ang mga nilalang na ito ang pumasok sa katawan ng tao doon sa Sitio Dakit at ginawa ang mga ito na halimaw. Nakita kasi ng mga ito ang grupo nila ni Manolo nang kunin nila ang mga kabayong naiwan sa unahan ng Sitio Dakit doon sa mga kakahuyan. Galit na galit ang mga ito dahil sa pagkakapatay nila ni Manolo doon sa isang nilalang na tipaklo. Ilang sandaling lumipas, narating na din nila ang kanilang lugar doon sa bukid ng kalunasan. Agad na sinabi nila ni Manolo ang mga nangyari sa patag doon sa Sitio Dakit.
Ikinalulungkot ko, Manolo, ang nangyari ng iyong ama at kapatid. Kung may maitulong ako, sabihin mo lamang. Ang sabi nitong si Lizardo. Sagot naman nitong si Manolo. Tatay Lizardo, kailangan na makuha ko ang aking ama at kapatid. Hindi pwedeng tuluyan na magiging halimaw ang mga ito. Pansamantalang doon muna sa bahay nila ni Manolo ang kanyang ina at kapatid. Dati, ayaw na ayaw ng kanyang mga magulang na pumunta dito sa lugar dahil nga sa mga aswang ang lahat ng mga nakatira dito sa lugar ng kalunasan. Pero ngayon, wala na silang magagawa pa. Pinulong na din nitong si Lizardo ang lahat ng kanyang mandirigma. Pinag-usapan na ng mga ito ang tungkol sa pagtulong nila kay Manolo para makuha ang ama at kapatid nito. Sampung mga mandirigma ang kausap ngayon ni Lizardo na kapwa may kaalaman at taglay na kakayahan. Masinsinan namang kinausap din ni Lizardo itong si Manolo. Nakahanda na ang mga tauhan natin, Manolo. Ikaw na ang bahala sa kanila. At kung kailan mo planong balikan ang patag. Maraming salamat, Tatay Lizardo. Bukas na bukas din, susubukan namin na balikan ang Sitio Dakit. Matapos na makapag-usap ang mga ito, kinausap din agad ni Manolo ang sampung mandirigmang aswang na galing sa angkan nila. Kinagabihan, nagpahinga na muna ang mga ito. Habang sa pasukan ng ginawang bakod nila, may apat na mga aswang ang laging nagbabantay doon. Magbabantay ang mga ito sa buong paligid, buong magdamag. Dito nasipat ng apat na mga bantay na may mga nilalang ang nakita nila doon sa mga kakahuyan. Umaaligid lamang ang mga ito sa kanilang lugar. Kaya nagtataka ang apat na mga aswang dahil unang bisis ito na may umaligid sa kanilang lugar. Pinakiramdaman muna ito ng mga aswang. Nang makalipas pa ang ilang oras, napansin nilang mabilis na papunta ang mga ito sa gilid ng kanilang bakod.
Kaya mabilis na nagsitalunan ang apat papunta doon. At kita na nila ng klaro ang hitsura ng mga nilalang. Magkapareho pa rin ang mga hitsura ng mga ito. May matatalas na mga ngipin at matutulis na kuko. Habang ang mga mata sobrang pupula at parang mata ng pusa. Sabi nung isang aswang, "Gisingin mo na si Pinunong Lizardo. Mukhang hindi maganda ang pakay ng mga nilalang na ito."